Hi ka-viewers. Ayan, nandito kami sa dagat.
Sabi, tabing dagat.
Oh. Tabing dagat, no? Bi, itaas-taas mo yung ano mo.
Pataas nga yan.
Hindi, ilihis mo pag ganun, pataas. Tatalsikan yan.
Hindi na, depende yan sa lakad.
Oh. Ayan, oh. Nagagala-gala kami sa tabing dagat. Kasi ngayon ay low tide. Ayan, ang lawak.
Nanguha kami ng ano, kabibi.
Ang lawak ng ano, yan to. Ang lawak ng hibas.
Ang dami suso.
Dapat nanguha tayong kabibi. Daming suso. Guys, ang daming suso. Ayan oh. Ayan oh, napakadaming suso. Ayan oh, gumagalaw-galaw oh. Ayan oh. Ang dami. Anong kinukuha nila ba? Ang dami kasi nangunguha oh.
Kabibi.
Oh. Ang daming nangunguha. Ayan oh. Ay, mga ka-viewers, ang daming ano, ang daming kabibi at daming suso. Ang galing. Ayan. Be, maligo tayo.
Ayoko nga.
<laughs> Yan oh.
Kakaligo ko lang. Baka mabasa cellphone ko. Dapat dala mo yung tripod. Maganda dito, hindi nalubog. Sana sila? Kawayan na sila.
May isda din oh.
Liit.
Maliliit na isda yan oh, may isda. Isda. Daming nangunguha oh.
Kaya doon tayo sa mga kabibi, Yung madahon.
Oo, doon tayo pumunta. Ito, suso ata ito. Mahaba oh.
Wala yan. Ang laman niyan ay o ano.
Ay, ayan oh.
Yung nangangagat.
Yung umang. <laughs>
Nangangagat yun.
Pag ito ay high tide hanggang ano pa to dito, lampas tao no. Be.
Uy, bay, oo.
Lampas tao dito yan.
Lampas tao yan. Yung isa doon. <laughs> Okay. Kala mo ha.
Ayan yung mga bahayan sa ano, sa tabi. Yun. Bahayan sa tabi. Yan, nandun yung bayan. Yan. Ang linaw ng tubig. Ano, ang linaw ng tubig.
Hello mga ka-viewers, enjoy watching po. Nasa tabing dagat kami. Pag nalaglag cellphone ko dito, yari.
Hello.
<laughs>
Hawakan mo din mabuti.
Ayan, pupunta kami dun sa mga nangunguha ng kabibi. Makahingi kami ay. <laughs> Bibigyan kaya kami. Sasabihin sa amin, ano kayo, hello.
Doon mo tapat mo.
Ayan, madaming nangunguha, oh.
Yung tsinelas mo kaya hindi masisira, eh. Tibay naman to, ano, goma naman, ano.
Ay, pag sira, bitbitin mo na. May mga ano, damo ng dagat.
Ayan.
Ano tawag diyan?
Ayan.
Seahorse?
Grass.
Grassy. Grassy.
Seagrass. Seagrass?
Seagrass.
Yung pagkain niya ng mga isda. Nagkakaroon siya ng lumot. Parang pansit yung biyo.
May isda. Uy, may isda nagtago dito, oh. Dito nagtago ang isda, oh.
Sa ilalim.
Diyan sa may ano na yan, oh. Ayan. Tingnan natin kung tatakbo siya. Ayan.
Wala, may butas.
Ay, may butas.
Malalim.
Malalim.
Hindi na ano, nagtago.
Ito naman.
Kasi ayaw mahuli.
Oh, laking susubi, oh. Gumagapang.
Sabi po,
Tabing dagat, nagtatabi ka?
pinuno din dito. Kala mo ba?
Huh? Oh, may isda, oh.
Pag minsan, pag hindi ka lagi sa isang lugar, magtatago siya.
Ayan.
Para iwas ano. Ayun oh. Balakwit daw ang kinukuha. Hanap tayo ng balakwit.
Ano ba yung balakwit?
Yung shell na ano. Yung parang ganyan oh.
Ano tawag doon?
Balakwit.
Ayun yung Makati, ah.
Ganyan yung be yung kinukuha nila kaya lang ay iba na yan. Hindi na.
Umang na yan, eh.
Iuumang na yan.
Oh, may umang, oh. Gumagalaw siya. Ito siguro mga alimasag yan.
Yung nagbabahay.
Ayan, oh. Alimasag yung nasa ilalim niyan.
Bahay yan ng alimango. Lang, kumot mo bi oh. Ay, Diyos ko po. Wala ano. Saan ba yung maano? Dito malambot.
Ba't dito malalim yung ano, putik?
Hindi, may ano, castle doon na bundok. Tingnan mo. Oh, yan oh. Ba't malambot? Oh, lambot.
Ayun oh.
Ah, nagawa ng seawall oh, ginagawa.
Ayan oh.
Dami din tao.
Ano kaya laman dito? Ayun, oh, para siyang bundok. Siguro alimasag yan dyan. Ha?
Wala to, Mount Tago. <laughs> Doon tayo sa pandagat.
Ang dami oh, ang dami nangunguha oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ang dami, hindi mabilang.
Ulam nila yung kahoy. Sarap sa bawa. Lalagyan ng malunggay.
Okay guys, oh, may alimasag. Ay, yun oh. Maliit na alimasag. Ay, ayan oh. Yan. Uy, tumakbo. Andun na siya sa mga ano.
Ilalim ng bahay niya. May bahay siya.
Dito pa rin kami. Nangunguha ng wala.
Wala kami makuha, naubos na.
Ang dami kasi nangunguha. Naghahanap kami ng ano. Sana mayroon ano,
Malaki-laki alimango.
bangus. Ang dami isda natakbo.
Ay, isda din ang laman niya. Bumabaon dun.
Maganda di magnakapaalang. Parang ganito yung doon sa niliguan natin, oh.
Doon ang maganda doon siguro sa medyo malayo-layo na yun. Bakit kasi nagkakaganto?
Hindi naman, wala lang.
Ba't nagkakaganto na open naman?
Wala naman akong nakita sa mga kinukuha nila.
Uy, ano ang kinuha mo, Tay?
Kaya ano nakuha mo? Ano yon laman?
Ano nakuha niyo, Neng? Naglalaro lang kayo?
Alimasag? Hindi.
Parang basket na ate. Ang dala niyo.
Mahirap maghanap nang hindi mo naman alam ang hinahanap mo.
Basta.
<laughs> Sila kasi alam nila yung hinahanap nila.
Ayun, may kabibi din doon.
Ito kaya yun, be? Ay, ito nga yun.
May laman.
Tingin. Oo, yan. Ang liit naman na nakuha.
Parang wala namang laman yan.
Mamaya yung kagatin pa ako. Ay, iba. Hindi yan.
Oh.
Gumagalaw. Hindi yan nagalaw.
<laughs>
Laman yun. May laman.
Ano na yata yon, yung umang.
O, umang na yun. Hindi.
Malabo na dito, bi. Ang dami nang dumaan.
Ay, doon tayo, be. Parang maano, ay, hindi ba? Doon ang, ay, ang layo pa doon eh. Pag doon tayo, oh, yung nalalakaran ng tao doon.
Di ba nakarating na tayo dati doon?
Oo.
Mga ang nandoon ay mga ano, mga
Natae ba? O mga high tide? High tide. Baka mga high tide lang tayo doon ah.
tawag dito dati,
Doon tayo, punta tayo doon.
mga tahong.
Ano, yung tawag, oo, tahong ang nakikita natin doon. Maraming tahong. Hindi naman daw masarap yung tahong na yun.
Mabuhangin daw yun. Malalim ng putik dito.
Ang <laughs> lalim pala. Ayun ko dito, ang lalim.
Pag madamong ganito, mga putik.
Mm. Yan yata nagpapapugsi.
Ang alimasag oh.
Oo.
Alimasag. Ay, nangangagat.
Oh, yung isa, oh. Ah, dito, oh, may ano, oh. Kabibi yata yan.
Nangangagat yung maliliit na alimasag.
Ang malaki to na alimasag. Nagalaw eh.
Ito, nakangangabi oh.
Ay, oo, yari ka niya.
Malaking alimasag guys.
Diba? May starfish pa, oh.
Guys, oh, may alimasag oh. Ay, kabayo. Nagtago.
Ay, tumago na. Ayun, may starfish, oh.
Ayan oh, nagtatago siya oh. Ay, nakanganga. Oh.
Makakagat.
Nakanganga siya.
Tama.
<laughs>
Naninilipit.
Ayan oh, nakanganga talaga siya oh. Oh, ayan oh, luminaw ng tubig oh. Nakadungaw yung mata niya oh.
Ayun na, palakihin pa natin yun.
Maliit pa siya. Pwede pang palakihin.
Ay, baka nagkakana pa sila. Diyan lang, ay, oh, diyan lang sila sa tapat tumitira ng
Marami, maraming maliliit na isda. Eh, mababaw kasi ito eh, kaya dito lang yung mga maliliit. Yung malalaki siguro nandun sa malalim.
Oo naman. Ay, kuya. Doon pa. Ay, doon pa. Doon pa yung Maliit pa yung doon. Palaot.
Mag-hi ka.
Hello! Hi!
Ayan. Mga ka-viewers, nasa tabing dagat pa rin kami.
Wala pa kaming ano.
Ayan. Ayan, B. Ayan yan ang kinukuha nila.
Hindi. O, ang ano niyan. Oh.
Oo nga.
Uang umang na.
Umang.
Hindi na ano yan. Ang laman niya na iba na.
Baka tayo ma-high tide. Hindi natin makabalik dun sa gilid.
Langoy na lang. Ay, parang nagkakana pa sila. Oh, yan yun sila.
Alin doon?
Yan. Nakana pa.
Ito ata oh.
Ayan, yan, yan.
Yung parating na yan.
Oo, yan. Tingnan natin. Dali. Kulay blue at saka white eh. White and blue ang anong bangka. Nasa lubong kami sa isda. Ay!
Ay, pakalalim. Ay, ayan, natanggal na yung tsinelas ko. Dali lang. Bumaon yung tsinelas ko.
Ay, ibalik mo, babe.
Hawakin mo muna. Oh, live yan. Ano ka ano yan?
<laughs> Natanggal ang tsinelas niya. <laughs> Ayan, oh, view. Mga ka-view, mga ka-viewers. <laughs> Tanggal ang tsinelas, nabahura. <laughs>
Akin. Ang lalim oh. Oh, bumabaon dito.
Kapakapain mo muna, babe, pag ano, malalim. Kasi ba